Today's mini vlog nga mga mi ay magkakabit na nga ako ng Christmas tree dyan. So pasensya na nga sa boses ko mga mi. Talagang paus na paus pa ako dyan. Ito nga yung Christmas tree namin last year na tinago-tago ko pa talaga. Talagang iningatan ko siya mga mi para magamit ko pa ngayong year.
So yan, mga tinago ko kasi yan mga mi. Alam niyo naman na first time namin magka-Christmas tree. Kaya yan, iningatan ko talaga, tinago ko yan. Yeah, di ba? Mukha pa siyang bago. So hindi naman kailangan magpapalit-palit tayo ng Christmas tree para masabi natin na masaya yung Pasko natin. So, kahit luma yan or ano pa yung meron dyan sa inyo, hindi yan basihan para maging masaya yung Pasko nyo.
Pag maingat ka talaga sa gamit, mga mi, ay talaga magtatagal sa iyo talaga ang mga gamit, mga mi. Katulad ko nga, sobrang pag-iingat talaga to at tinago-tago ko talaga to ng ayos. Yan, ito na nga yung mga pang-design ko ng mga last year ko pang ginamit. Ito na nga siya. Sobrang ang gaganda pa niyan. So, nalulungkot lang ako kasi nagtingin ako nung nakaraan ng mga pang-design. So, wala na siya. Dapat pala dinamihan ko na last time.
Kasi yung mga number, may mga number kasi yan, 4. Ito number 4. Hanapin ko lang muna siya. Pero yung iba kasi wala na siyang number. So yan. Hanapin ko lang. Wait lang.
Na lahat. Yan.
Tapos yun. Oh, diba? So, kakabit na natin siya. Tapos ito na yung mga pang-design ko. Yan.
Madali lang din siyang ikabit mga mi. So ito yung mga kasama niya. Ito yung paa. Tapos tornilyo ko lang yung paa dyan mga mi para hindi siya mauga. Tapos hindi siya mahulog or matumba. Tapos ayan, pagsasama-samahin mo lang yan. By numbers yan mga mi. Ito yung inumpisan ko, number 5. So ayan, kakabit nyo lang yan. Madali lang siya mga mi. After ko nga yung number 5 mga mi. Tapos ito naman si number 4 naman mga mi. So hahanapin ko lang din yan kasi yung iba nga wala na siyang number. So kailangan alam mo din yung mga sukat niya.
Order ko lang din sa Black App. So, lalagay na. Nakita ko itong mga design na to. So, gagayahin ko lang. Ganyan siya. So, papaikot ko lang.
Ano ang design ng Christmas tree ko mga mi? So, nagte-trending nga to. So, gusto ko lang siyang gayahin. Gusto ko siya ma-experience. So, tara, magpaikot-ikot tayo dyan. So, madali lang din naman siya ilagay mga mi. So, ito nga yung tinatawag nila dito na Christmas net. Sobrang ganda niyan mga mi. 10 yards na nga yung in-order ko mga mi. So, kung bet nyo rin, maglalagay ako ng link sa comment section. Tapos, ito nga, sobrang excited ko. Nakalimutan ko ilagay yung Christmas light. Dapat pala inuna ko yung Christmas light. So, ayan na, huwag nyo na akong sisihin dyan, pagalitan. So, ilalagay ko na yung mga design ko dito. So, ayun yung mga bulaklak ko dyan mga mi. At 5 piraso lang nga nabili ko. Dapat pala dinamihan ko na nung time na yun. So, ayan na nga ang final result. So, sobrang ganda. Sobrang na-appreciate ko talaga yung Christmas tree ko ngayon. Nabuhayan talaga siya lalo. So, dadagdagan ko pa yan siya ng mga design mga mi. Soon, bibilhan ko pa siya ng iba. Para lalo pa siyang gumanda. So, eto nga, nag-order na rin ako nitong Christmas carpet mga mi. Sobrang ganda niya mga mi ng personal. So, ang tip ko lang sa inyo mga mi, mag-order na kayo habang mas maaga pa. Kasi mas matagal din talaga to dumating mga mi. Kasi by order sila mga mi. Sobrang ganda niyan mga mi. So, maglalagay na lang din ako ng link dyan sa comment section. O, diba? Sobrang worth it talaga niya.
So, ganito na yung kinalabasan. Kung gusto niyo pa ng mga mini vlogs, mga mi, pa-like and share na rin sa mga videos ko para updated kayo sa mga nangyayari sa akin. So, yun lang naman. Salamat! Oy, hindi. Na-idolize mo na.